Oo, meron yan sa loob. Bakit anong oras ba tayo dapat? Ano ka muna, picture muna tayo. Sa loob tayo magkikita. May laman ba yung tubig mo? Ay, may laman kang tubig yan.
Wala akong, wala.
Palagay naman ng ano. Inutusan pa dito sa ito. <laughs> Wala ka dyan tubig?
Ay, ala.
Ano na? Yan.
Hello. <laughs> Hi.
Video pala. Video pala.
Hello, nandito na kami.
Shout out! Kaapo!
Shout out Kaapo, Whitey Sisters. Ano?
Ah, ito pala mga kainan. Meron silang mall. Yan, sa ano muna. O, di ba?
Mahal yan, nandito tayo sa department store. Yan, saan tayo pupunta? May pang-content na ako. <laughs>
Ano, kuhaan mo yung
Kuha lang ng kuha. Pag nai-post mo naman to, maganda na.
Ako na ano ah, marunong ka ba ngayon mag-live? Live
Ay, yung kagaya ng kay Sikoy, ano?
Merly?
Ay, hindi.
Ano nga tawag doon?
Ay, hindi ko na.
Nag-live na ako ng ganun eh. Nag-live na ako ng ayan, yung video na yan.
Buti ka na nakapag-live ka. Kaso nga
Pormahin siyang siya na.
<laughs> Mama naman eh. Eh.
Mega love shout out to Angels!
Hello po.
Sabi namin, ayan na.
Ang ganda naman.
Sana all.
Hi po.
Sana all. Hello!
Ay, naku, naka-vlog na ba tayo dyan?
Ayan, nag-vlog na. Hello there.
Naka-vlog na ba yan?
May mga lagi tayo.
Naku, mukhang talo ako yan. Mukhang talo ako, mag-live ko na. Uy,
Teka, picture muna tayo.
ako po magbibideo.
Dami ganda mo.
Para po kasali ka.
Hindi. Parang, uy, take a picture. Uy, ano ba yan?
Siya
Picture.
Sige po, picture.
Para masaya.
1, 2.
Actually, si Koy Nika ang maganda. First time ko siya nakita.
Picture. 1, 2. 1, 2, 3. Hindi ako kasama. 1, 2, 3. Naka-video pa rin po ito.
Ay, sige. Yung dito naman tayo.
Ay, video yun? Video
Atras tayo dito.
Opo.
yun, Yaya?
Kami picture. Okay, sige.
Facebook siya. Hindi ba kita friend sa YT?
Hindi, wala po ako.
Ah, wala kang YT. Sino ba yung may YT dati daw? Sino ba yung sinubscribe ko dati?
Pero wala po.
Saan ba yung staycation?
Sa condo po, sa
Sa grass yun, yung staycation na yun? Ah, ay, ito maganda dito.
Ano yung Tito Let?
May nagbibideo sa inyo. Nasaan ba yung garden na yan? <laughs> Dami.
Stella! And si Koy.
Odette.
Odette!
Sherilyn.
Yeah!
Siyempre dapat hindi yan mawala sa ano.
<laughs> Akin na, Yaya. Si Cherilyn, kuhanan natin. Okay, hi, Cherilyn! Hi! Yan, nandito ang friend.
Pinakilala na ko yung sarili. Natawa ka sa sarili. Kalog kalog talaga yan.
Vlogger friend. Nasa camera. Yan, magaganda, mga YouTuber.
Nasa camera po. And we're
Here in the garden kasi sunset watching kami.
Nakalog, ang kalog talaga.
That's the sunset, malapit nang bumaba. The sun, malapit nang mag-set.
Ganda. The sun malapit na mag-set.
Sun!
Sunset eh, kaya malapit na mag-set ang sun.
Uy!
Wow!
Uy, Sikoy!
Uy, ang ganda naman dito.
Ano yan?
Prutas ini!
Kinakain yan?
Oo, katmon ini.
Ay, may katmon si Koy!
Ay, yung katmon!
Oo.
Masarap yan!
Oh my God!
Oo, ngayon ka na ikat mo yan.
Di ngayon ako nakakita ng katmon!
Katmon!
Pag binalatan mo yan, prutas yan.
Ano yan?
Ayun o, yun sa taas.
Hilaw pa!
Oo.
Hilaw pa!
Hilaw pa, lalaki pa yan.
Ayun, ang hinog!
Ala, hinog na yun?
Ayun sa ibabaw.
Hindi, lalaki pa yan.
Hindi si Koy, hinog na yung isa, oh.
Katmon. Katmon.
Sandali nga ako, magla-live na nga ako. Parang mahina internet. Kahit na naka-data ako, ay naka-postpaid ako, parang ang hina.
Ay, ito, ito. Ito, ito pa. Na-post mo na.
Ayan na, naku, oh. Oh, tamo, loading tayo, loading.
Ayan nga, nakita ko na yan. Sa Facebook.
So, pwede naman daw
Maganda umakyat doon, di ba? Tanaw doon, di ba?
sira.
Hindi pa po kasi ako nakakaakyat dito sa tagal ko dyan. Hindi na.
Nagbaba na.
Ang ganda ng bus mo.
Wala na, tapos na.
It's done. Amoy ang dagat.
Eh, dagat ito ng likod ng Okada. So, may garden. Oh.
Ah, yun pala yung Mall of Asia. Nandun, oh.
Oo.
Ayan na, pababa na talaga siya.
Ano pala ang Mall of Asia? Oy, mawawala na siya.
Pababa na siya. Ayun na siya, oh.
Bye-bye, araw. Ilapit natin. Ganyan, oh. Uy, ang maganda.
Ibaba nyo, iganito nyo, oh, para hindi gumagalaw.
Uy, ilapit nyo siya. Malapit siya. Maganda, oh.
Yan, iganyan nyo, oh. Ito, tingnan nyo yung ginagawa ko. Ayan na siya, oh. Ang bilis bumaba, ah.
Oh, ang bilis nga. Oh.
Amoy dagat na.
Mangangalahati na siya.
Grabe, ang bilis.